When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Hi, good evening. Good evening, guys. Magluto ta og champurado. Kay champurado daw among panihapon. So ato na siyang laton, guys. While maglata ta niya, magamulo ta og laba-laba. Kay kusina is done. So mao na Paris, no? Pan og biscuit for our panihapon special. Ginamos og saging. So, while nagluto ta, maglaba sa ta, guys. Kay kinahanglan ta maglaba kay para di mo daghan atong labhonon. So, ana lang. Kinahanglan ta maglaba-laba-laba dami. Ana. Kani nga mga trabahoon, guys, adlaw-adlaw na to buhat. So para sa ato ani, guys.
Wow, man sa washing oh, malata ta ron.
So, ito sa ituloy kay na siya. Dili kani bulong nga mga sinina kay lahi ang sinina pang gabi, lahi man sa gabi. Ang buntag niya. Kani nga labunon. Gabi ra ni guys. Munang ako og mabutan sila mga pila ka adlaw ang akong labunon pati na nang daghana. Kay diri man gud karon panahon na ang tubig is kuan kaayo, night time nga mohunong. So samtang naay agas, maglaba ka. Kay sa panahon nga walay agas, magkapuliki na ka laba-laba.
Kani kay dag dagyot ra na, igo ra na siguro kada gabi eh. Tanaw sa to itong saprado guys. Naunsa na. Ang tao sa to sa nalata na itong saprado. Kani guys.
Ay, sa kusgian na. Kaya video ko han.
Tama jud ka kang kuan. Laba kay Karon pakitaon ta mo unsa ko, asa na ko nibalay. Kani ra nga area diri guys, oh. Diara na ko nibalay. Pagdulo. Pagkahuman diha, magbalay na pa. Ito sa isa ka kwarto. Sa katuban, kani nga kwarto. No? Kani nga kalsada.